Kumusta mga ka-atletiko? Sa bawat pagbubukas ng bagong season ng N B A, may mga specific na kwento at labanan na pinakaabangan ng mga fans. Ang twenty twenty-three twenty-four season ay puno ng mga ito. Kaya ito na ang mga rivalries at kwento nga agaw ng ating atensyon ngayong season. Number one, Phoenix Suns versus Dallas Mavericks. Ang Mavericks at Suns ay nagkaroon ng malalim na alitan mula pa noong twenty twenty-two N B A playoffs. Naging viral kasi ang palitan ng trash talk sa pagitan na Devin Booker at Luka Doncic, at mula noon ay naging personal na ang kanilang labanan. At sa pagtungtong ng twenty twenty-three, nadagdagan pa ito ng intensity ng sumali sina Kevin Durant at Kyrie Irving sa kanilang respective teams. Ang masalimuot na istorya sa likod ng bawat matchup ay nagpapalakas lalo sa kanilang rivalry, kaya't inaasahan ang mas maraming fireworks sa bawat laro nila. Number two, Los Angeles Lakers versus Golden State Warriors. Isa sa mga matagal na pinanood ng fans ay ang labanan sa pagitan nina Lebron James at Stephen Curry. Sa kanilang mga sagupaan sa N B A Finals at iba't ibang key matchups, laging mainit at intense ang kanilang face-off. Ngayong twenty twenty-three to twenty twenty-four, mas pinatindi pa ito dahil sa mga recent na encounters nila. Ang pagrespeto sa isa't isa ay naipapamalas off the court, ngunit kapag nasa laro, ang kanilang competitive spirit ay namamayani. Number three, Victor Wembanyama versus Chet Holmgren. Ang N B A ay hindi lamang para sa mga veterano, kundi pati na rin sa mga bagong stars. Si Wembanyama at Holmgren bilang rookies ay agad-agad na nagpakita ng kanilang potensyal sa court. Ang kanilang unang pagtatagpo pa lamang ay nagbigay senyales na na magiging classic ang kanilang future matchups. Ang media ay patuloy sa pag-hype sa kanilang individual achievements, kaya asahan na ang kanilang head-to-head games ay magiging must-watch events. Number four, Milwaukee Bucks versus Boston Celtics. Ang Bucks at Celtics ay dalawang powerhouse team sa Eastern Conference. Ang kanilang previous games ay laging puno ng aksyon at drama. Ngunit sa pagdagdag ng Bucks kay Damian Lillard at ng Celtics kay Jrue Holiday, mas naging intense at unpredictable ang kanilang mga magiging labanan. Ang bawat laro nila ay may kanya-kanyang narrative at ang dynamics ng bawat team ay patuloy na nagbabago. At number five, Denver Nuggets versus Los Angeles Lakers. Ang tensyon sa pagitan ng Nuggets at Lakers ay umabot sa climax matapos ang twenty twenty-three Western Conference Finals. Ang verbal skirmishes sa pagitan ng Nuggets coach Michael Malone at ilang players ng Lakers, lalo na si Lebron James, ay nagbigay daan para sa isang mas matinding rivalry. Sa bawat salita kasi, pati na gestures at moves sa court ay may kaakibat na malalim na kwento na lalo pang nagpapadagdag sa kanilang alitan. Sa kabuuan, ang twenty twenty-three to twenty twenty-four N B A season ay nagpapakita na ng mga senyales na magiging isa sa pinaka-exciting at pinaka-intense ang season na ito. Sa bawat dribble, bawat tira at bawat galaw sa court, ang passion, dedication at alitan ay nadadama. Bilang fans, maswerte tayo na maging bahagi at saksi sa ganitong klaseng sports season. Aling rivalry ang aabangan nyo dyan, mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.